So tingnan natin sa panel. O, okay na, no? Umilaw siya, no? At subukan natin tong patayin kung gagana ba. Okay. At ibalik natin sa pag-on. Kumusta at welcome sa ating YouTube channel. Mga boss, ma'am, sir, Honda Beat version two po ang ating aayusin ngayon. Bigla itong tumirik. At ang Honda Beat na to mga boss, wala nang susi, no? Dito sa kanyang dashboard, ayaw umilaw, no? At tingnan natin dito sa kanyang U-box dahil nandito yung kanyang direkta na switch. Buksan natin to at tingnan natin ang kanyang switch. Sa mga naka Honda Beat user, pag ganito ang sitwasyon, diretso na po kayo sa battery at fuse. At ang una nyo pong tingnan, diretso na po kayo sa battery at fuse. So itong kanyang switch, no, nakadirekta na po ito dito sa may U-box, oh. Naka-on na po ito at saka matigas to. Matigas ng pinindot ko kanina. So tingnan natin dito, no, sa baba, sa bandang kanan, no. Tanggalin natin itong nilagyan ng battery, itong kanyang cover. Tatanggalin muna natin to at tingnan natin, gagamit tayo ng test light kung wala bang putol yung kanyang mga fuse, no. So tingnan natin to. Hmm. So sa video na to mga boss, at share lang natin ito sa mga hindi pa nakakaalam, no. Pero sa may mga alam na, huwag niyo lang po akong i-bash. <laughs> Dahan-dahanin lang natin, baka masira. Huwag pirsa ng pirsa. <laughs> At mga boss, no, sa pagtanggal pa lang natin dito ng cover, no, may makita na tayo na pinalitan ito ng may-ari ng bagong battery, no. So dito sa kanyang cover mga boss, may makita tayo dito sa kanyang cover sa bandang kanan, no, na mayroong naka-indicate kung ilang ampere yung pwede natin ilagay, no. Yung sa kanyang main is twenty-five, sa E C U five, hindi ko maklaro. At sa kanyang backup naman is five ampere din, no. At ang unang gawin natin dito mga lodi, mga boss, dahil natanggal na natin ang cover, kumuha tayo ng mahiwagang test light. So ito, itong hinawakan ko. At i-clip natin itong clamp sa kanyang negative sign ng battery, no. So ito, no. So dahil nakaklip na yan sa negative, ang una nating gagawin, ang hanapin natin is positive, no. So ito, positive yung tinusok ko, no.
So tingnan natin dito sa kanyang fuse, no? Kung saan yung iilaw, ito yung positive, no? Kung hindi naman ilaw, ito yung sa kanyang negative sign, no? So ito dito sa kaliwa, no? Positive sign to. Sa main yan, yung twenty-five ampere. At ito yung sa five ampere sa E C U. Uy. Mukhang, mukhang may putol ata, ah. <laughs> Sa baba, five ampere din sa backup niya. At okay naman, no? Umilaw naman. So yung sa gitna, yung sa kanyang E C U, no? Is putol, no? At yung clip, ilipat natin sa positive sign, no? So tatanggalin natin itong clip at i-clamp natin dito sa positive sign, no? Para matest natin kung umilaw ba or hindi umilaw yung sa bandang kanan, no? Itong lahat ng kulay red, no? Parehas to, ten ampere. Tingnan natin kung okay ba to lahat, no? Kung hindi umilaw, papalitan natin ng ten ampere na fuse. At mukhang okay naman, no? Dito sa gitna. Ang kasunod naman, tingnan natin. Okay din, no? Goods ang tatlo. So sa negative sign to, dito sa bandang kanan, no? So mga boss, itong tinuro ko sa gitna, no? Itong sa gitna na five ampere sa kanyang E C U. Ito yung papalitan natin ng fuse, no? Dahil ito yung hindi umilaw kanina, yung test light natin. At kukuha muna tayo ng fuse. So tatanggalin muna natin, no? Dito sa plies, no? So itong fuse na ito ang palitan natin ng five ampere din, no? Kung ano yung naka-indicate sa cover, ano yung nakalagay dyan, kung ilang ampere, yan din ang ilagay natin, no? So mga boss, wala po tayo dito five ampere, no? Pero meron akong ditong tinaguan na ten ampere at temporary lang muna ito dahil papalitan rin natin to ng five ampere, no? Hintayin ko pa yung may-ari. Siya na ang magpalit nito, no, ng five ampere na fuse, no?
Dahil kung ano yung nakalagay sa cover niya, anong naka-indicate dyan, na five ampere ang nakalagay, yan din ang ilalagay natin dyan, no? So, nasa may-ari na ito kung gawin niya itong forever, pero <laughs> papalitan rin natin yan. So, dito sa kanyang direkta na wire, tinanggal ko ang kanyang switch kasi pag pinindot mo, matigas. Kaya lalagyan natin ito ng jumper, no? Ito, itong kanyang switch. Oh. Pag pindutin mo, matigas. Puno na siguro ng kalawang sa loob nito. Sa tansya ko dito, kinalawang na ang loob nito. At ang motor na to, mga boss, matapos tumirik, tinambay na ito ng may-ari sa labas ng bahay. At kakilala ko lang ang may-ari nito. So, subukan muna natin itong i-jumper dito sa kanyang wire, no? Ilaw na ang dashboard nito. So, tingnan natin. So, yun. Umilaw sa kanyang dashboard, oh. So, mga boss, try po natin to sa pag-post start, no? Kung gagana ba ang engine na ito. Dahil umilaw na dito sa kanyang panel, no? Sa kanyang dashboard, no? Maingay ang cover ng Honda Beat nito, mga boss. Sumasabay sa pagrevolusyon mo. <laughs> Maingay ang kanyang cover, parang walang screw bolt na nakalagay. <laughs> Ang switch na ito, papalitan natin, no? Itong kanyang extra switch, no? So, papalitan natin to ng another switch, no? So, ito na mga lodi, no? Itong na yung switch na ipinalit natin, no?
Pastilan, ako gid manghanap ng kwarta. Eh, kung si Edna.
So, tingnan natin sa panel. O, okay na, no? Umilaw siya, no?
Gikan kagahapon.
At subukan natin itong patayin
Adlaw pa dito ako sa bukan, nagsige na panawag.
kung gagana ba.
Alas dose alas dos.
Okay. At ibalik natin sa pag-on. So, okay.
Adto lagi kami ka sa ospital.
At subukan natin to paandarin, no? Try natin to sa pag-start mga loads.
Dili ta dito dinhi mga bata diri sa Oh, mga bata na ko
So mga boss, at hanggang dito na lamang yung videos natin, no? At patayin na natin to dahil may gagawin pa ako mamaya, no? At maraming salamat sa inyong panonood. Masaya ko dahil nakapag-share tayo sa iba ng mga video tungkol dito sa pagmomotor, no? So, see you in my next video.
Di man ako ni makakuan.